Nice to see you, Mister David.
Good to see you, Pepito.
<laughs> Oo nga, naku, sayang. Di ko alam na darating ka. Sana pala inagahan ko pasok na yun.
Hindi, okay lang. Bigla lang naman yung pagdalaw ko eh.
Ah, ganun ba? Oh, uh, alam niyo na siguro, si Mister David, siya yung client natin, taga Singapore. Yung mga produkto natin, siya ang distributor doon.
Opo. Sir, pinakilala ko na po silang lahat kanina.
Ay, good, good. At saka, syempre, hindi lang siya kliyente natin, ha? Siya rin ang daddy ni Kara.
Actually, kaya ako nandito. It's not for business, but to see how my daughter's doing.
Ayun, ako, masipag yung anak mo.
Really? You know, that's good to hear.
Oo.
Kasi nag-aalala ako sa kanya. But, um, looks like you're busy, so I won't be taking up uh, too much of your time.
Ah, teka, alis ka na ba? Ah, baka gusto mo dumaan muna sa warehouse. Sasamahan na kita.
Next time na lang.
Ah, ganun ba? Ay, yung planta, silipin mo na rin. Samahan kita.
No, sige. All right.
Okay. Ay, teka, kumain ka na ba? Ah, may restaurant dito sa...
Ah, Mister David, ah, samahan na kita.
Ayan, naalala mo yung tinuro ko sa'yo, ha? So, focus ka lang, eyes on the ball, tapos pagka-swing mo, make sure may follow through.
Mm-mm. Sige.
Go, ma'am!
Ay, teka, teka. Sandali lang, magpalit ka muna kasi four iron na yan, pang pro. Eto, pang beginner.
Hindi, ito muna gagamitin ko.
Mabigat kasi yan eh, tapos mahaba.
Ah, hindi, ito na.
Eto na lang.
Subok pa lang naman eh.
Ah, okay. O, sige, sige. Try mo na.
Ah, <laughs> thank you.
Go, ma'am!
Uy, nice one!
Ganun pala yun?
<laughs> Uy, ang galing. Pro na pro.
Oy!
Naku, kailangan magpaturo ka na sa mga experts para yung foundation mo sa paglalaro, maganda agad.
Oh.
Ay, ma'am. Isa pa.
Mali yung ginawa ko?
Basta ulitin niyo po.
Ah, bakit nga?
Eh, hindi ko po kasi na-videohan. I-post ko sa Facebook ko. Sige na, ma'am. Ulitin niyo na.
You can go back to your meeting. Di mo na ako kailangan ihatid.
I'm not going to.
Is there something wrong? Parang wala ka sa mood.
Ikaw kasi, in-announce mo pa sa kanila that you're checking up on me. Nakakahiya tuloy.
I just want to make sure nakakayanan mo kay Pepito kung hindi maayos ang trabaho mo.
You don't need to remind me. Maayos ako nagtatrabaho.
Good. You should. Look, umuwi ka na diretso sa bahay, ah. Huwag ka nang dadaan kung saan-saan after work.
Ayan ka na naman eh. Can you stop doing that too?
Doing what?
Telling me what to do. Hindi na ako bata.
Sir? Excuse me po, paalis na po ba kayo?
Oh,
Ah, pasensya na po kanina. Hindi ko po agad kayo nakilala.
It's okay.
Nakakatawa lang po kasi akala ko manliligaw din kayo ni Kara.
Come again?
Ah, ah, hindi po. Ah, ah, wala po. Ah, ang ibig ko po sabihin eh, marami po kasi nagkakagusto kay Kara sa opisina.
Marami nagkakagusto kay Kara sa opisina?
Ay? Ah, ah, oh, ah, opo. Mga may edad pa nga po eh.
May edad? Sino?
Um, ah, ayan po, oh. Tiga po.
Uy!
Ay, ako.
Ano ba? Bakit ngayon ka lang?
Ano? Ay, nakalimutan ko yung oras eh. Na-traffic din kami ni Robert.
Kung malilate tayo dun sa party ni Doctor Pascual.
Ah, halika na, alis na tayo.
Ay, teka, sandali. Hindi ka na magbibihis.
Eh, hindi na, para mabilis.
Naku, mag- mag-ayos ka naman ng konti. Nakakahiya. Hotel yung venue natin eh.
Ha? Eh, ba't hindi mo sinabi kanina?
Hindi ko ba nasabi?
Hindi.
Eh, sorry, sorry. Eh, sige na, bilisan mo. Magdadahilan na lang ako. Sige, dali, bihis ka na. Ah, hello. Hello, Doc. Oy, ah, ano? Ah, pasensya na, medyo malilate kami ni Elsa, pero papunta na kami sa venue, ha? Ha? Dun sa ano? Sa party. Birthday party mo. Ah, next week pa ba yun? Ah, <laughs> ah, ah, sorry, sorry. Oh. <laughs> Hindi, ano lang, na ano lang. Pero sige, mag magkita tayo next week, ha? Sige, bye.
Ano? Ano, okay na ba to?
Ah, ang ganda, ganda. Pero ano, maupo ka muna, maupo ka muna. Uh, uh, <laughs> kasing, ano, uh, yung party ni Doctor Pascual, medyo may nagka, ano eh.
Ano?
Uh, uh, na, ano, na, na-postpone?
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 Hindi, hindi na-postpone. Anong na-postpone? Hindi, birthday.
Ano?
<laughs> No, birthday hindi na-postpone na ano lang, ah, uh, nag-ano ako na <laughs> nagkamali ako.
O ano? Ano?
Hindi, hindi. Pero ano, uh, pero, pero dahil nakabihis ka na, uh, lalabas tayo. Kaya <laughs> sabihin mo, kahit saan mo gustong pumunta, pupunta tayo. Saan mo gusto pumunta? Uh, gusto mong kumain? Gusto mong uh, mag-samgyup, buffet, gusto mo...
Ayokong kumain.
Uh, saan mo gusto?
Gusto ko mag-virtual golf.